Usok talaga.
Pare, umuusok, umuusok.
Umuusok, umuusok.
Umuusok yung ulo.
Ayaw, talong.
Grabe naman sa Good Luck Hot Pot.
Paborito ni Kap to. Unlimited ba to?
Ah, sige.
Paborito ni Kap to. Hello po.
Aray ko, aray ko, aray ko.
Yari yung talong ko dito.
Nahuli ko rin!
Piyo!
Nahuli ko rin!
Umuusok talaga. Grabe naman yan.
Woo!
Ayan na.
Meron, may nagpadala sa akin ng intake kasi eh, dito daw pumunta.
Ah, okay, sir. Isa po pala kayo. Sir, upo muna sila dito.
Ah, sige.
Ah, sige pa.
Ganda rito ah.
Thank you, sir.
Okay rito. Ano pangalan ko?
Good Luck Hot Pot Pasay Branch po.
Sino ba sino ba nagpunta sa amin?
Not sure po ako. Baka po later lalabas siya.
Ah, sige, sige.
Sige po.
Dito na lang.
Ah, fine. Good afternoon po. Doon na lang po sila, sir, for waiting area po.
Ito.
Hi! Sige, sir, waiting area na lang po muna sila doon.
Uy! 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 Naibisahan ko kayo?
Hi, sir. Good afternoon po.
Ay, good afternoon. Sino? Nagulat ako, magkakasama kami ng tropa. Sino ba nagpunta talaga sa amin dito? Sino ba?
Sir, bali meron po kasi akong isang guest dito na hindi ko
Sino? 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 Sino ba talaga, miss? Kasi totoo lang, nagulat kami na kumpleto nyo kami. Sino ba talaga?
Walang iba kung hindi si...
Sino? Ikaw nagpadala sa amin dito?
Pambihira kayo kasi birthday ko kahapon, wala kayo eh.
Pamano naman dyan?
Birthday ko kahapon, wala kayo eh.
As in lang dito.
Kaya, kaya ko kayo inipon-ipon dito kasi birthday ko.
Ay, grabe. Grabe. Ano gagawin natin dito?
Hindi ako binabati ni Kap oh.
Binabati kita! Ano gagawin natin dito ngayon?
Kakain tayo dito sa may Good Luck Hot Pot kasi ito ha, yung Good Luck Hot Pot, ito yung pinakamagandang hot pot sa buong Pasay.
Oh!
Kaya dito natin naisipan kumain, okay?
Pero wala akong pera pa.
Wala kayong pera?
Wala eh, paano yan? Baka mamaya.
Ako bahala, sagot ko na kayo lahat.
Oh! Yes! Ayun gusto ko.
Para malungkot si Kap, malungkot si Kap.
Hindi, masaya ako na. Halika, lipat mo na. Nagugutom na kami tuloy.
Tara, tara, tara.
Let's go, let's go. Ganda rito ha.
First, we have booking here that our guests can aware of this for free. Pag nag-order kayo ng more seafood dito, one hundred percent serve namin ng fresh.
Grabe, parang Ocean Park.
Yes po. Lahat po siya buhay. This is our big room, sir.
Big, room.
Big
Yes.
Ay, grabe. Ah, ang laki nga.
Yes, sir.
Wow.
Ay, grabe.
Para ka nasa Hong Kong.
<laughs> Ano masabi mo, Kap?
Maganda.
Convenient room.
Ay, ang galing.
Yes, this is also, and this is good room and facing to the show po.
Grabe, gumagalaw yung table nila dito. Parang roller coaster.
Oo. Ano ba lagyan?
Ganda.
Ambience of our dining area, sir.
Mm, okay. Kasi ilang tao dito, ma'am? Dami ah.
I think it will be fit here one hundred ten.
one hundred ten.
Full dining area po ah. So this is our second floor.
Overlooking pala dito.
Yes po.
Yung bouquet nila sa gitna ng table, gumagalaw.
Meron pang video.
Ayun, no?
Hi!
Dito tayo, gusto mo?
Pwede sir, basta kaya ng budget mo.
Kaya ba ng budget natin yan?
Yung chili oil po tsaka yung chopped chili, hindi na po natin siya i ilalagay kasi depende na lang po kung sino po may gusto.
Anghang, no?
Yes po.
Paano pag di kanya gusto?
Pipilitin natin gustuhin. <laughs>
Timpla mo na masarap.
Eh, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Wala. Ano ba yan? Nalito ko.
Lalito, lalito.
Meron na late sa Motor Patrol. Umuusok, umuusok. Umuusok. Bawal sa akin yan.
Lahat po ng seafood na yan, inclusion ng unlimited.
Unlimited?
Free flow to order.
Wow!
Yes po.
Unlimited?
Yes, sir. Lahat po, Yes, lahat po ng seafood, free po, free flow to order lahat.
Unlimited? Unlimited.
Yes po. Yung inclusion na yan.
Ayo, talong.
Grabe naman sa Good Luck Hot Pot.
Paborito ni Kap to. Unlimited ba to?
Sige.
Paborito ni Kap to. Hello po. Yari talong ko dito.
Seafood oh. Ay, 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 ay. Ay, teka lang. Oh, umuusok ko. Nalate ka na naman.
Daya.
Nalate ka na naman. Ayun, umuusok talaga.
Pare, umuusok, umuusok.
Umuusok, umuusok.
Umuusok yung ulo. Umuusok yung ulo.
Hot pot.
Unlimited, and then yung iba dyan, katulad nitong beef, sir, one time serving lang yan.
Ah, one.
Pero marami yung choices ng free flow to order.
Fish roll.
Yes po.
Ay, nalaglag. Hindi ko na, hindi ko na, nalaglag.
Okay, pwede na kainin. Sauce, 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 sauce. Asan yung sauce?
Ito yung sauce.
Yan.
Nahuli ko rin!
Piyo!
Nahuli ko rin!
Umuusok talaga. Grabe naman yan.
Kap, kumain ka madami ah.
Oo naman, boss. Bahala kayo magkwentuhan dyan, huwag kayo kakain dito.
Pare, kumain ka madami ah.
Mabisa, mabisa. Ang hirap chopstickin.
Yun, sulit na sulit yung kain natin dito ah. Sobrang solid.
Saan? Ay, ito. Sea urchin to? Saan, saan? Ito, no? Sarap to.
Nagulat ako ah.
Eh, talaga, di mo alam yan.
Pwede kayo mag-order sa kanilang buffet package o di kaya by set package. Located pala ito along EDSA Extension near M O A Globe. Available din ito sa Google Maps. Hanapin nyo lang ang Good Luck Hot Pot Pasay Branch.